Usapang Christmas shopping pa rin, ininspeksyon ng D T I ang mga Noche Buena items sa ilang supermarket. Nagmahal na kaya ang ilan? Saksi si John Consulta.
Ang supermarket na ito sa Makati, kabilang sa mga ininspeksyon ng D T I para alamin kung nasusunod ba ang suggested retail price sa Noche Buena items. Unang tiningnan ang presyo ng fruit cocktail na pangsalad.
Masaya kami sa departamento dahil mababa ang presyo ng ating Noche Buena products kumpara sa uh, S R P na aming pinapaskil. Kasi nga, uh, tulad nitong fruit cocktail, sa aming S R P it's uh, sixty-two forty, but uh, this establishment is selling it only for fifty-nine fifty.
Kahit tumaas ang presyo ng ilang brand ng habon, fruit cocktail, spaghetti sauce, keso at mayonnaise, pasok pa rin ang mga ito sa S R P ng D T I. Halimbawa, ang kalahating kilo ng hamon nasa one hundred thirty hanggang one hundred thirty-nine pesos. Ang five hundred grams na keso de bola, two hundred fifty-eight hanggang two hundred eighty-nine pesos. At ang one liter na tomato sauce, sixty pesos at eighty centavos hanggang seventy-four pesos at forty-five centavos.
One touch move na to na hindi na nila papalitan yung, yung presyo. Babalik, balikan namin ang mga supermarkets para siguraduhin na yung presyo ng mga Noche Buena products ay patuloy na maibebenta sa abot kaya at tamang presyo.
Sa lahat ng mga Noche Buena products na ininspeksyon ng D T I sa supermarket na ito, tanging sa produkto ng elbow macaroni sila nagkaroon ng problema. Ibinebenta ito rito ng one hundred seventy pesos kada kilo. Pero ayon sa D T I, dapat ito ibenta ng ninety pesos lamang.
Pwede ho namin babaan yun. Basta siyempre susunod tayo sa D T I.
Naglagay naman ng D T I ng mga poster ng S R P ng Noche Buena products sa loob ng mga supermarket para makatulong sa mga mamimili.
Dapat naman para naman ano, ma-secure yung mga presyo natin.
Naman nagtataas yung sahod natin. So sana mas maganda babaan yung price. Gusto naman natin lahat is masaya, lalo na magpapasko.
Ako si John Consulta, ang inyong saksi.